Good morning po mga katoto. Ako nga po pala si Arpee at nandito po kayo sa Arpee TV. Ngayon pong umaga na to na gusto ko lang pong bigyan ng tips, iilang mga tips ang mga bagong newcomers dito sa Canada. Baka po sakali makatulong ito sa inyo kasi po ito po ang aming karanasan dito sa Canada mga katoto. Ang mga isinishare po namin ng mga video is based po sa aming mga karanasan para po maiwasan ang mga failure at ang mga hirap na dapat ay gagawin ng mga para maiwasan ng mga newcomers dito sa Canada. Ito po. Kung ikaw po ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga bago kong video. Okay, simulan na po natin ang pagbibigay ng tips para sa mga newcomers dito sa Canada. Unang tip po na maibibigay ko sa inyo is kailangan nyo po na mag-ipon hanggat kaya nyo po. Kasi kahit pa konti-konti lang po ang maipon nyo, at least may naipon po kayo. Kasi para din po sa inyo yan at para din po sa future nyo, lalong-lalo na kung ikaw pa lang o nag-iisa ka pa lang sa miyembro ng pamilya, kung ikaw ay nanay or tatay na nakapunta na dito, kung ang pamilya mo ay nasa Pilipinas pa, kailangan mo na pong mag-ipon hanggat maaga. Bakit ko po nasabi na kailangan mo mag-ipon hanggat maaga pa? Kasi darating po ang time na kukuhanin mo po ang pamilya mo sa Pilipinas. Kailangan mo pong i-provide na yung rent ninyo at yung mga pangangailangan ng mga pamilya nyo. Kung wala po kayong naipon tapos darating po sila dito sa Canada, mahihirapan po kayo, mababaon po kayo sa utang. Tandaan nyo po yan, mababaon po kayo sa utang kung hindi nyo po napaghandaan ang pagdating ng pamilya nyo dito sa Canada. Importante po ang pag-iipon, lalong-lalo na kung ikaw po o kayo pong pamilya ay nagbabalak na kumuha ng bahay dito sa Canada. Siyempre, mangangarap ka na pagdating ng pamilya mo dito, makakuha ka na ng bahay. Meron na kayong titirhan na bahay para hindi na kayo nangungupahan.
Marami pong mga kababayan natin o marami po sa atin ang nangangarap talaga na makakuha ng bahay dito sa Canada. Bakit po nasabi ko na kailangan mo mag-ipon kahit na paunti-unti lang? Kasi po, ang pagkuha ng bahay dito sa Canada hindi po ganon kadali. Kasi po, kadalasan ang nagiging problema sa pagbili ng bahay dito sa Canada is yung down payment. Tama po, down payment po ang kailangan natin dito sa Canada para makakuha po tayo ng bahay. Siyempre, nangangarap ka na makakuha ng bahay para sa pamilya mo. Ngayon po, ang down payment po kasi dito sa Canada ay kailangan po, kung permanent residence na po kayo dito sa Canada, at least 5% po ng price ng bahay ang kailangan nyong i-down pagka kukuha na po kayo ng bahay dito sa Canada. Kung hindi ka pa po permanent residence at gusto mo na pong kumuha ng bahay dito sa Canada, malaki po ang percent na kailangan mong i-down payment. 10% to 20% po ang kailangan mo na i-down dito sa Canada. Kasi po, hindi ka pa po permanent residence. Ganun po yon mga katoto. Kung ang price ng bahay na kukuhanin mo ay 200,000, kung permanent residence ka, 5% po ng 200,000 ang kailangan mong i-provide. Ganun po yun. Plus, meron pa pong mga lawyer's fee, mga iba-iba pa pong mga babayaran bukod sa down payment ng 5% sa permanent residence or sa hindi permanent residence, 10 to 20% po ang kailangan nyong i-down payment. Kaya mabigat po sa bulsa ang paglabas po ng down payment dito sa Canada para sa bahay. Yan po ang nagiging problema ng kadalasan o karamihan ng Pinoy dito sa Canada. Kasi po, gusto na nilang kumuha ng bahay pero wala pa po silang pang down payment. Kahit po maganda ang iyong credit score, kailangan mo po ng down payment para hindi ka po mahirapan. Yung iba kasi mga katoto, gumagamit po sila ng line of credit. Ibig sabihin, mangungutang ka sa bangko para pang down mo sa bahay. Kapag ka gumamit ka po ng line of credit, mag-i-interest ka rin po sa line of credit mo. Example, na hiraman mo is 10,000 mga katoto.
Yung line of credit mo, tutubo na yon plus magpapatubo ka pa dun sa bahay na kukuhanin mo. Kaya doble-doble po ang tubo na babayaran mo. Ang suggestion po ay magandang gawin is hanggat maaga pa, hanggat wala pa po yung pamilya nyo dito sa Canada, mag-ipon na po kayo ng pang down payment ninyo sa bahay na gusto nyong bilhin. Pagdating ng pamilya nyo, hindi po kayo lubog sa utang, sa credit line, yung bahay lang po ang inyong babayaran. Yun po ang napakahalaga na natutunan namin dito sa Canada, lalo na lalo na kaming mag-asawa na kailangan po wala kang line of credit na ginamit para sa down payment. Kasi napakahirap po. Promise po, napakahirap kapag gumamit po kayo ng line of credit. Kami po kasi hindi kami gumamit ng line of credit. Pinag-ipunan po talaga namin ang pag down payment dito sa bahay namin dito sa Dauphin. Doon naman po sa Ethelbert, meron din po kaming bahay doon sa Ethelbert, yung una pong bahay namin na hanggang ngayon nandun pa. Ikukwento ko po sa inyo kung paano ko po o paano po namin nakuha o nabili yung bahay namin doon. Ayun po mga katoto. Unang tip po yon, kailangan nyo pong mag-ipon dito sa Canada ng maaga, lalong-lalo na wala pa yung mga pamilya nyo. Tapos, hindi lang po ang down payment po ang maisi-save nyo doon. Pati po yung pangangailangan ng pamilya nyo. Example, bibili ng, pagdating ng pamilya nyo dito, mga anak nyo, bibili ng mga pangangailangan nila, damit, winter jacket, mga ganyan, yung everyday use nyo po, hindi nyo na po uutangan, kundi meron na po kayong ipon para magamit po sa ganong bagay. Kaya malaki pong bagay yon mga katoto, ang makapag-ipon bago dumating ang inyong pamilya dito. Pangalawang tip, mga katoto. Ito po ay based sa mga karanasan namin din at mga karanasan ng iba na gusto kong i-share sa inyo para hindi po kayo mahirapan dito sa Canada, lalo-lalo na sa mga newcomers. Hanggat maaari po, huwag nyo na pong patagalin na i-apply ang inyong permanent residence. Kung eligible na po kayo na mag-apply ng permanent residence, kailangan nyo na pong mag-apply hanggat maaga. Kasi hanggat pinapatagal nyo po ang permanent residence nyo na pag-apply, Hanggat tumatagal po ang process, pahirap ng pahirap po ang pagkuha ng permanent residence po. Dati ang sinasabi nila, halos pagka nag-apply ka, 6 to 8 months lang, mapi-PR ka na. Ngayon po, bibilangin po ng taon. Taon po ang bibilangin bago makuha ang permanent residence ninyo. Kaya ang suggestion ko po, hanggat maaga pa, hanggat eligible na kayo o pagka-eligible na kayo na mag-apply, i-apply nyo na po. Huwag na po kayong patumpik-tumpik pa na saka na, saka na mag-apply kasi ganyan-ganyan. Agapan nyo na po, dapat maaga, mas maganda. Para po lumalakad na po ang papers ninyo habang nagtatrabaho kayo, naghihintay na lang po kayo. Kasi po marami akong mga kakilala na matagal po sila bago nag-apply ng permanent residence. Tapos nagsisisi po sila na sabi nila, dapat pala nag-apply na ako noon pa kasi PR na sana ako ngayon. Tapos po naabutan sila ng mga aberya tulad ng pandemic. Yun, marami pong mga nabacklog na application para sa permanent residence dahil po doon sa pandemic na yon. Kaya ako po, laking pasalamat po ako, in-apply ko po agad ang PR permanent residence ko dito sa Canada bago pa dumating ang pandemic. Kung hindi po, yung mga kabatch ko po na dumating dito, naabutan po sila ng pandemic. Pero nauna po sila na dumating dito, 1 year na po sila. Tapos hindi pa po nila ina-apply ang permanent residence nila. Tapos naunahan ko pa po sila na maging permanent residence dahil po hindi nila agad in-apply ang kanilang PR. Tapos naabutan pa po ng pandemic, yung COVID-19. Kaya mas lalo pong tumagal. Kaya yun po, suggestion ko po na kapag ka naging eligible na kayo na mag-apply ng permanent residence dito sa Canada, i-apply nyo na po agad. Huwag na po kayong magdalawang isip pa. Tapos po, pangatlong tips po na gusto ko pong ibigay sa inyo is huwag po kayong sasabay sa gastusin. Lalo na kung gusto niyo pong makaipon, huwag po kayong pabara-bara na maggumastos dito sa Canada. Lalo-lalo na kasi ang mga bangko dito, mga katoto, papautangin ka at papautangin. Gustong-gusto nila na mangutang ka. Kapag ka na nakakuha ka na ng utang mo at hindi mo mabayaran, yun ang mahirap, lalong-lalo na kapag ka wala pa yung mga pamilya nyo dito mga katoto. Pangapat na tips, o pangatlong tips mga katoto. Kung gusto nyong makaipon ng mabilis or makaipon habang wala pa ang mga pamilya nyo, huwag po kayong titira sa mamahalin apartment. Ano po? Pili lang po kayo ng simple lang na apartment at abot kaya. Huwag po kayong titira sa mamahaling apartment. Bakit po? Kasi ang apartment dito sa Canada mga katoto, yun po ang malaking gastos natin at nakakaltas sa ating sahod. Kasi kunwari nagsasahod ka ng $1,000, apartment mo is $700, ang natitira na lang sa iyo is $300 mga katoto. Ganun po yun. Kaya suggestion ko po, pili po kayo ng murang tirahan na apartment. Makakatulong po sa inyo sa pag-iipon nyo po. At suggestion ko rin po na bago pa pumunta ang mga pamilya nyo dito, huwag po kayong bumili ng maraming gamit, lalo na kung naka-apartment po kayo. Kasi napakahirap din po na maghakot ng mga gamit, lalo na kung bago pa lang kayo at wala pa kayong mga sasakyan or mga bahay na dadalhan ng mga gamit. Huwag po muna kayong bumili ng maraming gamit mga katoto. Yun po ang gusto kong i-share sa inyo mga katoto. At sana may natutunan po kayo sa video na to at sa vlog na to. Salamat po mga katoto. Ingat. Bye.